Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat. At nandito na naman po tayo sa ating sumada sa petsa. Ngayon naman po ay isusumada natin ang ating petsa ngayon pong November thirty, twenty twenty-four. At sa lahat po ng ating mga subscribers dyan, sa mga viewers po natin, sa mga bago pa lamang po dito sa ating YouTube channel, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayun mga idol, umpisan po natin ang ating sumada. Dito tayo sa November. Yan ay eleven. eleven at thirty sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po. Simplify muna natin yung mga numero natin dito. one plus one is two, three plus zero is three, two plus four is six. Ayan, ganoon din po sa bandang gitna. two plus three is five, three plus six is nine. At sa bandang baba din po, five plus nine is fourteen. Yan naman po ang ating unang numero, meron tayong fourteen. At yung kapares niyang numero, dito pa rin po yan. Combine lang po natin itong tatlong numero natin dito. two plus three plus six is eleven. Yan po ang ating kapares na numero, meron tayong eleven. At pwede na po natin matayan yung kombinasyon na yan. fourteen, eleven or eleven, fourteen. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At fourteen at eleven ay two digits din, kaya simplify muna natin sila bago natin yung isumada. Unahin natin ang eleven, one plus one is two. At sa fourteen naman, one plus four is five. Ayan, meron tayong two at five na isusumada. Unahin natin ang two, kukunin muna natin ang eleven. Sumada eleven, one plus one is two. Pwede rin dyan ang twenty, sumada twenty. two plus zero is two. Pwede rin yung thirty-eight, sumada thirty-eight, three plus eight is eleven. At twenty-nine, sumada twenty-nine. two plus nine is eleven. Ayan mga idol, at dito naman po sa five, kukunin muna natin itong fourteen. Sumada fourteen, one plus four is five. Pwede dyan ang thirty-two, sumada thirty-two, three plus two is five. At twenty-three, sumada twenty-three, two plus three is five. Ayan, yan po yung mga numerong nakuha po natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada ngayon pong November thirty. Ayan, rumble lang po natin sila. Meron tayo ditong two, eleven, twenty, thirty-eight, twenty-nine, five, fourteen, thirty-two, at twenty-three. Ayan, rumble na po natin yung mga yan. Pili lang po tayo kung ano po yung mga nagustuhan po natin, mga kursunada nating mga numero. At sa ating sample naman, kinuha natin dito yung two, two and twenty-three. two, twenty-three, then fourteen, fourteen at thirty-eight, Then five, five and eleven. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample po natin nakuha sa ating sumada ngayon pong November thirty. Ayan, meron tayong two twenty-three, fourteen thirty-eight at five eleven. Ayan, pwedeng pwede rin bumatayan itong mga sample po natin nakuha ito kung nagustuhan niyo po sila. Pwede rin po tayo magdagdag o kumuha pa ng mga ibang mga kombinasyon dito sa taas. Kayo na lang po yung pumili kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga numero. Ayan, rumble lang po natin yung mga naka-encircle po natin mga numero niyan. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada sa petsa para po ngayong November thirty, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po at good luck po sa atin pong lahat.